Yun nga pala sa mga naghahanap ng solusyon, paano daw kapag nabali ang tenga nitong lagayan ng ating tornilyo ng utility box? Ganito lang kasimple mga idol, oh. Ito lang yan, oh. Yan na, dalawang clamp. Binawasan ko lang yung isa. So nakita niyo yan, yung butas ng utility box natin. Diyan nyo lang itatagos yung tornilyo ng pako nyo. Yan. Tanggalin natin muna to. Sample lang yan. Yan. Yan siya. Yan. Ngayon, pag naghigpit kayo para hindi ito umurong dahil pako lang naman to, lagyan nyo to ng solvent itong dugtungan na to. Lagyan nyo to ng solvent or initan nyo lang, tunawin nyo para magdikit sila. Ayan. Then, para naman bumaon to ng todo, gagawin nyo dyan, pwede kayo mag-drill. So, kung wala kayong drill, gamit kayo ng pako or yung sinsil natin. Patalikod yung pukpok ng ulo ng pako para bumaon to ng todo. Then, yung lock dito, biniyak natin yon. Yung pinakatenga niya. Yan, yung pinakatenga biniyak natin para maibalik natin yung pagtutornilyahan dito. Yan. So, kung wala kayong choice o wala kayong pang-init, wala kayong lighter, pwede na black screw. Para hindi naman tatamaan yung wire. Kung dito yung wire nakatapat, dito nakatapat, o nakaganyan, dito yung tubo. Lagay muna natin. Kung ganyan naman, nakatapat siya dyan, yung PVC, no? Ganyan. Nakaganyan siya. Putulan nyo na lang yung ano, putulan nyo na lang yung black screw. Para hindi tumama dun sa wire. Basta ito, ginawa natin ng pamaraan. Malaking tulong to sa inyo. Ayan. Yan lang yan, oh. Oh. Ayan. So kung susukatin nyo itong laki nitong clamp at saka yung laki nitong tenga ating utility box, same lang yan. Yan lang kabasic, no? Clamp lang ang katapat. So kung di kayo, wala kayong clamp, ang gagawin nyo, pwede kayo magbutas niyan dito. Pero kung ganito, nasa tapat yung PVC, ay hindi nyo pwedeng gagawin yon.
Kasi tatamaan nyo to. Kahit pasibat. Kung wala namang ano dito, wala namang PVC, pwede kayo dito mag-drill. Pa-slant lang.
Ay, di ba kabalo mag
Kaya tulad nito, ayan. Pag nabali to, so dito kami nagdi-drill. Kunting slant lang papunta doon. Kapag walang PVC dyan. So yan lang, isang pamaraan, isang idea sa mga kuyakoy nating mga kamaster.
Ito, balitaw.